Yo mga kabahag, kumusta ang lahat? Sana po ay okay lang kayo. At ako ito. At mag-aalas dose na nga ng gabi bumabiyahe pa kay Joyride. At dahil sa gana sa booking, napasarap ang biyahe ng kabahag nyo. Sa hindi inaasahan na pangyayari, grabe yung kaba ko. Dahil muntik na kami ng pasahero ko mga kabahag. Dahil sa biglang liko ng tricycle driver na ito mga kabahag, walang lingon-lingon o wala man lang signal light, makakadisgrasya ng katulad niya naghahanap buhay.
Oh, oh. Tumingin. Oh, oh. Tumingin. Oh, oh. Tumingin ka muna kuya, bago ka lumiko. Dire-diretso ka eh.
Kaya ride safe sa ating lahat mga kabahag, lalo-lalo na sa katulad kong M C Taxi Rider. Hindi lang sa pinapasok nating madilim na eskinita katulad nito ang pwedeng may mangyari sa ating masama. Ride safe sa ating lahat and God bless po sa ating lahat. Ingat!